Quarter two, Aralin seven, Tekstong Biswal sa pagbuo ng video o animasyon. Mga layunin. Una, naipaliliwanag ang mga elemento ng tekstong biswal. Ikalawa, naiuugnay ang mga elemento ng tekstong biswal sa pag-unawa sa teksto, panitikan at persuasive. Bago tayo tumungo sa ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. Ayos kahulugan. Panuto, buuin ang kahulugan ng review ng aklat sa pamagitan ng pagsasaayos sa mga parirala sa ibaba. Kung ito ang iyong kasagutan, mahusay! Thumbs up o thumbs down? Pag-usapan sa klase. Ano ang nagagawa ng tekstong biswal sa iyong pag-aaral? Ipakita ng mga mag-aaral ang thumbs up o thumbs down kung sumasang-ayon sila o hindi sa mga tanong sa ibaba. Ano ang nagagawa ng tekstong biswal sa iyong pag-aaral? Una, mas malinaw ba na nakikita ang ideya kung nakikita kaysa inilalarawan sa anyong patalata? Mas naipapaabot ba ang mensahe sa pagpapakita ng tekstong biswal? Mas nakakahikayat ba sa mambabasa ang tekstong biswal kaysa anyong pangungusap? Mas nag-iisip ba ng ibig ipakahulugan ang tumitingin sa tekstong biswal kaysa nagbabasa? Kumpletra. Punan ng nawawalang letra ang patlang upang mabuo ang salita. Gawing gabay ang kahulugang ibinigay. Una, anong teksto ang nagsasalin ng ideya o impormasyon gamit ang mga larawan, grapiko, disenyo at iba pang elemento ng sining sa pagpapahayag ng mensahe? Tama, tekstong biswal. Ikalawa, ano ang balangkas ng larawan o dibuho? Karaniwang ginagawa upang makatulong sa pagbuo ng sinimulang gawa. Tama, krokis. Ikatlo, ano ang tawag sa column o haligi? Tama, kolumna. Ikaapat, ano ang tawag sa pangangalap, pag-uuri at pamamahagi ng mga impormasyon? Tama, dokumentasyon. Ikalima, ano ang teksto ang may layuning makuha ang pagsang-ayon, pagsunod, pagpanig o magapaniwala ang isang tao o pangkat? Tama, persuasive. Ikalawang araw, paglinang at pagpapalalim. Ano ito? Kaugnay na paksa, una, tekstong biswal. Tukuyin ang mga uri ng elemento ng tekstong biswal batay sa halimbawang larawan. Tama, ito ay diagram. Ito ay krokis, dibuho o drawing na kakikitaan ng mga bahagi ng isang bagay na ipinaliliwanag o ibig ipakita. Ikalawa, ikalawa, ito ay graph. Ito ay biswal na representasyon na kumakatawan sa isang sistema ng ugnayan ng iba't ibang bagay sa pamamagitan ng linya, bar, tuldok at iba pa. Ikatlo, Ikatlo, tama, ito ay schematics. Ito ay nagpapakita ng representasyon ng estruktura ng isang sistema o ng mga pamamaraang kaugnay sa isang proseso. Ikaapat, Ito ay talahanayan. Ang biswal na ito ay sistematikong pagsasaayos ng mga impormasyonal sa anyong hanay at kolumna. Sunod. Tama, larawan o imahe. Ito ay mga biswal na eksaktong kopya ng itsura ng mga bagay o pangyayari na maaaring nakarecord sa film o digital na anyo. Talas isip. Unawain ang tekstong biswal sa ibaba. Sagutan ang mga tanong kaugnay nito. Una, anong uri ng tekstong biswal ang nasa kanan? Ikalawa, ano ang paksa ng tekstong biswal? Ikatlo, ano-anong mga impormasyon ang ipinakikita nito? Ikaapat, paano nahahati ang mga impormasyon sa tekstong biswal? At ikalima, suriin ang mga impormasyon. Mga dapat isaalang-alang sa pagbuo ng elementong biswal. Una, sa pagbuo ng elementong biswal, tiyakin na angkop ito sa ideyang nais ipahayag. Ikalawa, ipaliwanag ang kahalagahan ng paggamit ng elementong biswal na ito sa presentasyon ng paksa. Ikatlo, lakipan ng wastong pamagat at bilang ang bawat elementong biswal. Ikaapat, siguraduhing malinaw at wasto ang mga detalye sa bawat elementong biswal. At ikalima, gawan ng wastong dokumentasyon ang mga biswal na presentasyon. Nobelang Pilipino sa panahon ng Amerikano. Ikatlong araw. Ibiswal mo. Basahin ng mga mag-aaral ang talata sa susunod na pahina. Pagkatapos ay pumili ng angkop na tekstong biswal na angkop kumatawan sa mga ideyang nakapaloob dito. Sagutin ang mga tanong pagkabuo ng tekstong biswal. Nobelang Pilipino sa panahon ng Amerikano. Muling namukadkad ang husay sa pagsusulat ng mga nobelista sa pagdating ng mga Amerikano sa ating bansa. Makabayan ang paksa ng mga nobela sa panahong ito. Bagaman itinago ang mga suliraning panlipunan na dihayag na ipinakita sa mga akda na sa unang malas ay may mga himig ng pagliligawan at pag-ibig. Ang paksang nasyonalismo na naging tuon ay nakaugat sa pagnanasang magkaroon ng ganap na kalayaan ng bansa mula sa mga mestisong mananakop. May mga nagsasabing hindi maikakaila ang naging impluwensya ng mga akdang naisulat sa mga nagdaang panahon sa kasaysayan ng Pilipinas upang maging paksa rin ng pagmamahal sa bayan sa mga akdang nalathala sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos. Ang romantisismong nabadha sa akda ni Francisco Baltazar, maging ang mga isyu at damdaming makabayan na tinatalakay ni Rizal sa mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay naging impluwensya rin na nakita sa panulat ng mga manunulat sa panahon ng mga Amerikano. Hayag pa rin ang pagiging maramdamin ng mga tagpo at dialogo sa ilan sa mga nobelang nasulat sa panahong ito. Ilan sa mga tagpong sumikat sa panahong ito ay ang pagmamahalan sa pagitan ng mga mayaman at mahirap kung saan magtutunggali ang bida at kontrabida sa pamamagitan na magbubunga ang paghihirap. Ngunit sa bandang huli ay magtatapos ang maligaya at magtatagumpay ang pagmamahal.
Mainam ang pagkakasulat ng mga akdang nalathala sa panahong ito. Ilan sa mga naibigan na mga mambabasa ay ang Salawahang Pag-ibig ni Lope K. Santos na lumabas sa serye ng Ang Kaliwanagan, ang akda ni Valeriano H. Peña na pinamagatang Si Rosa at si Valerio, at Anino ng Kahapon ni Francisco Laksamana. Mainam na mabasa ang bawat Pilipino ng mga nobelang ito na nalathala sa itinuturing na panahon ng ginto ng nobelang Tagalog. Pangkatang gawain, nobela sa panahon ng Amerikano. Halimbawang tekstong biswal na maaaring gamitin ay ang nasa itaas, isang hierarchy diagram. Nag-iisa-isa ng mga katangiang binanggit patungkol sa nobela sa panahon ng Amerikano. Depende sa mga mag-aaral kung may maisip silang iba pa. Tanong kaugnay ng tekstong biswal. Una, ano ang paksa na nabuong tekstong biswal? Ikalawa, ano-anong impormasyon ang ipinakikita ng bawat bahagi nito? Ikatlo, lagyan ng label ang mga bahagi ng tekstong biswal. Ikaapat, malinaw at wasto ba ang ideyang ipinakikita sa tekstong biswal? Ikalima, angkop ba ang ganitong uri ng tekstong biswal sa paksa? Paglalapat at pag-uugnay. Tekstong biswal ko. Batay naman sa isinulat na review ng aklat sa nagdaang aralin, bumuo ng angkop na tekstong biswal kaugnay nito. Sagutan din ang hinihinging impormasyon ang mga patlang sa ibaba nito. Ikalawa, tekstong biswal ko ilapat sa video. Matapos sa pagpasyahan ang mga tekstong biswal na gagamitin sa pag-uulat ng review ng aklat, ilapat ito sa platapormang napili sa pagbuo ng video o animasyon. Paghahanda ito sa presentasyon nila sa susunod na linggo. Ikaapat na araw, paglalahat. Guhit biswal. Bibigyan ng yeso ang ilang mag-aaral sa loob ng limang minuto at sabay-sabay na gumuhit sila ng biswal sa pisara na natatandaan nila kaugnay ng paksang tinalakay sa aralin sa linggong ito. Pagkatapos ng oras ay bigyan ng reaksyon ang mga guhit ng mga kaklase sa pisara. Pagninilay sa pagkatuto. Balikan ang gawain kaugnay ng thumbs up o thumbs down. Muli ay pasagutan sa klase ang survey na ito at ipaliwanag sa kanila kung ano ang nadagdag sa kanilang mga ideya pagkatapos ng mga pag-aaral sa linggong ito. Ikalimang araw, pagtataya. Panuto, unawain ang tekstong biswal upang masagot ang mga tanong kaugnay nito. Letra na lamang ang isusulat sa inyong kwaderno.
Susi sa pagwawasto. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Binabati kita dahil naunawaan mo ang ating aralin. Gawaing pantahanan, portfolio kwaderno. Magdikit sa kwaderno ng mga larawan ng mga halimbawa ng tekstong biswal. Lagyan ng angkop na uri ang bawat larawan. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi.